Nangungutang lang ako, eh gusto pa akong ibugaw. Oh, magkano kinita mo?
Pitong daan.
Pitong daan? Eh kulang pa yan sa sinulid pantahi kapag inoperahan si inay.
Ate naman, huwag mo naman pagtawanan yung pinagtrabahuhan ko.
Eh may paraan naman kasi. Puntahan mo yung pamilyang naghahanap sa'yo. Sasabihin mo ayaw mong iiwan si inay. Ha? Eh nasa bingit na nga siya ng kamatayan. Nasaan ba yung pinagmamalaki mong mahal mo siya, ha? Nasaan? Kasi madamot ka. Iniisip mo lang yung sarili mo. Di mo iniisip yung mga taong kumupkup at nagpalaki sa'yo.
Hindi totoo yan, Ate Becky. Nagpapakapagod ako para meron akong kitain, para meron akong...
Eh, hindi nga sapat yan! Kahit na idaing mo lahat ng isda sa dagat, kulang pa rin yan pampaopera ni inay! May paraan naman eh. Puntahan mo yung pamilya mong mayaman. Yung pabuyang ibibigay nila sa atin. Pwede natin gamitin kay inay. Pero ano? Ayaw mo. Ayaw mo dahil ano? Dahil ano? Dahil madrama ka. Pamartir! Alam mo, alam mo kapag, kapag, kapag talaga may nangyaring masama kay inay, kapag namatay ang nanay ko, kumalat ang kanser niya, wala akong ibang sisisihin, kundi ikaw. Ha? Ikaw lang. Ikaw lang, wala nang iba.